Ha?
Anong sadya mo? Ba't ka pumunta dito?
Pinasyalan kita.
Pinasyal mo ko.
Oo.
Tapos,
Naninenta ka, hindi na ako nakatulog.
nakita mo ko hindi ka na nakatulog.
Hmm.
Pero ano yung mismong sadya mo dito?
Pikit ka muna.
Kung pipikit ako? Ah, sige.
Pa. Ah.
Wow! Thank you.
Bulaklak.
Thank you.
Tapos, ah, meron akong ah, uh, ko sa'yo.
Ano?
Meron akong regalo.
Ano yung regalo mo?
Itlog,
Wow!
ito itlog, ang tabinan, ah, uh, alay ito.
Wow! <laughs>
Uy!
Hello.
Ano siya
Ginabi ka na. Anong ginagawa mo dito?
Toto.
Ha? Anong ginagawa mo dito? Ginabi ka na.
Sino?
Ikaw.
Pinasara ako sa'yo eh.
Ha?
Pinasara ako sa'yo.
Ano?
Napapasara ako sa'yo.
Pumapasyal ka dito?
Oh yes.
Ah, nagpaalam ka kay tito ko.
Hindi. Ah?
Nagpaalam ka kay tito ko na pupunta ka dito.
Hindi ko sinabi eh.
Ha?
Hindi ko sinabi.
Ay, anong sadya mo? Ba't ka pumunta dito?
Ha?
Anong sadya mo? Ba't ka pumunta dito?
Pinasyalan kita.
Pinasyal mo ko.
Oo.
Tapos,
Naninenta ka, hindi na ako nakatulog.
nakita mo ko hindi ka na nakatulog.
Hmm.
Pero ano yung mismong sadya mo dito?
Nanana ako sa'yo?
Ay, maghaharana ka.
Oo.
Sige nga, parinig nga ng harana mo.
Pikit ka muna.
Kung pipikit ako? Ah, sige. Okay na.
Guys, mamaya. Huwag kang pipi, huwag kang duma.
Oo, nakapikit ako.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Ah.
Wow! Thank you. Yung ano, kanta mo, parinig nga.
Bakit apa?
Ha?
Bakit?
Parinig, manghaharana ka, di ba? Parinig ng kanta mo.
You know? Tutog po.
Ayan.
Oh.
Kantahin mo, haharana ka ata.
Ay, grabe. <laughs> Nakakahiya.
Nakakahiya? Sabi mo manghaharana ka, ba't ka mahihiya?
Ikaw ang mamahalin, ikaw ang nasa puso ko, ikaw ang tanging nag-ibig ko. Habang ako'y nabubuhay, hindi ko kaya na wala ka, hindi ko kaya mabuhay, hindi ko kaya iwan ka. Habang nabuhay, nabubuhay.
Galing mo pala eh. Galing-galing mo pala kumanta eh. Ah, ganda pala ng boses mo. Pala kumanta.
Hmm.
Lagi mong gina, ay, ano, favorite, ano mo yan, gawin, lagi, kumanta.
Hmm. Oo, yun lagi.
Ah, ang ganda ng boses mo pala. Ah.
Lagi na nakakasong ko yan.
Ano?
Lagi na nakakasong ko yan.
Ay, yun yung kakantay mo sa akin palagi.
Oo.
Ah.
Hindi alam nakitiman.
Favorite song mo siguro yan. Ah.
Pangako.
Favorite song mo yan.
Ha? Ha?
Favorite song mo yan. Oh, dyan na si Vandam eh.
Pero, ha? Mira, uwi kami na di sila.
Ay, uwi ka na.
Oo.
Sige, ingat ka. Ayaw mong tumuloy.
Yun na.
Ah, Lesel, ah, para sa bulaklak.
Oh. Thank you.
Ah, tapos, ah, meron akong ah, sekreta ko sa'yo.
Ano?
Meron akong regalo.
Ano yung regalo mo?
Itlog.
Wow!
Tapos, ah, uh, isang itlog. Tapos, ah, ito itlog. Yung tabi niyan, ah, alay justo.
Wow! <laughs> Bakit? Tatlo ulit?
Kasi, ah, alay justo.
Wow!
Sa'yo.
<laughs> Anong sadya mo dito? Ba't ka din nagbigay?
Ah, kasi, ah, in love ako sa'yo eh.
Ha? Wow! <laughs>
Ikaw, ikaw rin, in love ka sa akin.
Bakit ka nai-inlove? Anong nakitaan mo?
Kasi, maganda mo eh. <laughs> Maputi ka eh. Kasi, bagay tayo eh. Ah,
Paano yan?
ah, dapat uh, routine eh.
Ha?
Dapat routine sama ka sa akin eh. Ah, oh.
Sasama ko sa'yo? Wala. Mag- Magagalit yung mga tito ko.
Hindi, yung tito mo, yung tito mo, ako nang bahala.
Oo.
Oh.
Ah, upo ka.
Ah, Listen, ah, uh, mo, tunod.
Ha? Oo.
Ah, ito mo, ah, bibigay tang totong alas, totong singsing, totong bislik, tapos bibili ang itang bagong damit, bagong ah, pintalon, bagong paita, bagong um, pililas, bibili kang bagong sapatos, pambabae, bagong mita.
Oo. Oo.
Ako nang bahala sa'yo. Oh.
Ah, yun yung ipapangako mo.
Ay, sama ko ko.
Pero hindi naman mahalaga yung ganyan eh.
Gusto ko, gusto ko pipiknik tayo. Ah, uh, tayo pipiknik.
Mm, saan?
Ah, uh, Baguio.
Wow! Ganda dun ah. Pero hindi naman mahalaga yung ganyang bagay eh.
Tatay, yung mahal kita, ilabaw sa'yo, sisip ng puso ko para sa'yo. Ah, tatay, tatay, taking ka lang eh. Eh.
Paano yan? Meron ding isa dyan.
Ah, ah, ayan, wala sa akin yun eh.
Ah, ah?
Ah, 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 papatukan ko yun eh.
Wala sa'yo yan. <laughs> Wag, masama yun.
Ah, tuk lang.
Masama yung ganon.
Tuk lang.
Mm-mm.
Tatay, ratin eh. Ah, ratin.
Oo.
Mahal kita ako, ratin. Mamalima ako, ratin.
Ano?
Mamalima ako. Ah.
Darating tayo dyan pero hindi pa ngayon.
Tatay, mahal kita, ratin eh.
Oo, pero hindi pa ngayon. Hindi pwede dyan.
Thailand.
Magtatapos muna ako.
Sige, ikaw ratin. Matapos yung aral, pwede kita liligawan.
Pwede siguro ako mahihintay mo.
Tapos, tapos tayo na.
Ang bilis. Ah, anong may papangako mo?
Oh. Ah,
Ha?
hindi kita babayaan. Lalagaan kita habang buhay.
Ah, oo, paano yung isa dyan? Tawagin mo yung isa.
Ah, punta ka dito. Ah.
Bakit ikaw umalis? Ha? Wala na. Bakit siya umalis?
Iya.
Hiya siya. Kasi wala, kung hiya siya, no?
Huwag ka iya.
Oo.
Eh. Doon, taga dito. Bati na tayo doon. Ang gulo doon ah. Taga. Taga.
<laughs> Hiya siya.
Iya eh. Ah, iya.
Wala. Mahina pag ganun, no?
Ah.
Nahihiya siya.
Ah, iya eh. Huwag ka iyain.
Oo.
Ah.
Bakit ka nahihiya?
Ah.
Ah.
Eh.
Lesel, sino ba yung manliligaw sa'yo?
Po. Silang dalawa po, yung gusto manligaw.
Uy, bata pa yan.
Ah.
Ah.
Sulata ko eh.
Hindi, bata pa yan. Nag-aaral pa yan.
Hmm.
Hindi pwede yan.
Hindi. Oh, oh. Ah, naaral, naaral, puti ko lagaw. Oh, okay sa akin yun. Sanay ako eh.
Bata pa nga yan, hindi pwede.
Hmm.
Isilap ko eh. Itutip kong puso ko para sa'yo eh.
Anong magagawa mo para sa kanya kung gusto mo?
Tayo ko, tayo ko duduwain.
Ano?
Duduwain ko.
Jojowain lang?
Hindi ah. Papakainin ko araw-araw. Oh.
Ganito na lang.
Huh.
Gabi na oh, mag magsi-seven na. Diba?
Seven na.
Gabi na. Magre-review pa to.
Mm-mm.
Uwi ka muna.
<laughs> Uwi na ako.
Bukas na uli.
Bukas na ulit.
Ha?
Oo.
So nag-aaral yan.
Eh, ala,
Oo. Ah.
Oh,
ala dito.
Ah, sige.
no touch. No touch. Uy!
Oh.
Di pwede. Mag-aaral pa yan, ha? Next time na kayo.
Sige. Thank you.
Ito.
<laughs>
Uy, may bata pang maliit. Saan ang punta mo? Saan ang punta mo? Bakit ka nagtago dyan? Ha? May batang maliit. Anong grade mo? Grade two, grade one? Kinder pa ito. Umuwi ka na. May pasok ka pa bukas. Umuwi ka na.
George, mina ka lang, George eh. Pero sa akin na. Oh. Tate, talo ka na eh.